Ano nga ba nangyari dito sa Tingog Party List ni Martin Romualdez? Kasi tingnan nyo ito ang kanilang bagong announcement, mga kababayan po natin. Nag-anunsyo po sila na suspended muna yung kanilang opisina hanggang uh, further notice sa Tingog Center, Tacurong. Alam niyo mga kababayan po natin, no, ito po ay serbisyong gobyerno, itong mga party list na ito. At hindi po sila dapat nagsasara kung tutuusin ang kanilang opisina. And dapat, di ba, no, tuloy-tuloy pa yung kanilang serbisyo dahil sila po ay nanalo. Eh, ngayong nanalo na nga po sila, ang taas ng kanilang nakuha eh, no? Dahil sa di umano'y uh, impluwensya nitong si Martin Romualdez at syempre impluwensya ng uh, pera na ipinamudmud nga nitong Tingog Party List na ginagawa nila is legalized vote buying, kung saan sa panahon ng pangangampanya o before a day of election ay namumudmud po sila ng tinatawag nating ayuda. And which is, ito po, ang, uh, ang may-ari nito o yung pinaka-head nito ay si Martin Romualdez na siya rin pong may hawak, no, ng kaban ng bayan na sinasabi nga ni Vice President Sara na siya at si Zaldy Co noon ang may hawak ng kaban ng bayan. <laughs> Di po ba? So bakit sila nagsara? Ano bang nangyari? Naubos na po ba yung pondo nitong Tingog Party List dahil sa eleksyon? Dahil tinodo na po ba nila? Ano lang, tinodo nyo na po ba, no, Tingog Party List, ang inyong pondo nung panahon ng pangangampanya at day before election? Tapos ngayon, kailangan na po nilang magsara dahil wala na po silang pondo. Tanong lang. Kasi serbisyong gobyerno ito. Ang sinasabi nga nila, no, sila mismo ang lalapit ng serbisyo sa taong bayan. Eh, paano sila makakalapit ng serbisyo sa taong bayan? Isinara nila yung kanilang opisina. Ang tanong, nasaan na yung napakalaking pondo, million-million, na nakukuha nitong Tingog Party List na maalala po natin noon, no, sinubukan pa nilang magkaroon po ng kontrata sa D O H, sa mga proyekto ng uh, D O H, no, which is uh, kalaunan ay nakansila dahil marami pong umangal at nagbatiko sa kanila dahil hindi naman trabaho ng Tingog Party List, no, na makipag-kontrata uh, or joint venture sa D O H, no, sa mga proyekto, lalo na po sa mga building na ipapagawang hospital, no, ng uh, D O H. And uh, again, mga kababayan po natin, no, uh, mukhang mali ata yung mga slogan at uh, yung kanilang pinagmamayabang na sila po ay talagang nagsiservisyo sa taong bayan. Uh, sila po ay naglalapit ng serbisyo sa taong bayan. So sayang po, I think, oh, nagkamali ata ng uh, boto or suporta ang taong bayan, no, o yung mga taong bumoto dito. Kasi maraming bumoto tayo, hindi naman tayo bumoto dyan dahil alam naman natin yung yung ano nito, yung uh, strategy nito, alam naman natin karakas ito, alam naman po natin, no, kung ano po yung kulay nitong Tingog uh, Party List na ito, no. Pero Sa mga bumoto dito, nako, magsisi na kayo. Oh. Tingnan nyo, dahan-dahan na po nilang sinasara yung kanilang mga Tingog Center. Para saan? Bakit isinara? No? Eh, hindi karapat-dapat na maisara ito dahil sila po ay serbisyo ang dapat ay ibigay sa tao. Hindi yung serbisyo dahil panahon lang ng eleksyon, after ng eleksyon magsasara na. Hopefully po, ah, ah, agad-agad na magbukas po yung kanilang ah, Tingog Center. Kasi kahit sabihin po natin na ayaw din natin sa Tingog uh, Party List na ito, pero kung ang kanilang dalhin ay tulong at serbisyo sa tao, why not? Di ba? Ah, yun lang para sa akin, no? Ah, tinatanong lang po natin, saan napunta yung kanilang uh, milyong-milyong pondo, bakit sila magsasara ng opisina? Now, ipaliwanag niyo po, Tingog Party List, bakit kayo nagsasara? Okay? Maraming salamat.